Na yung gulong daw, rubber, eh merong expiration? Bumili ka ng bagong goma, hanapin mo yung expiration date doon. Wala. May mga nagsasabi na expired na daw yan pag four years, five years, six years. Sino nagsabi? Ano yun? Anong basihan doon? Wala. Hindi expiration ang sinabing recommendation. Recommendation lang yun. Nino? Manufacturer. Kailan pa nagkaroon ng expiration yan? Eh kahit ibaon mo yan ng one hundred years sa lupa, pag binungkal mo uli yan, inahon mo, goma pa rin yan. Pansinin niyo yung mga gulong ng mga trailer ng kalabaw sa mga probinsya to ha. Yun talaga, umaabot na ng twenty years, ten years. Gulong pa rin, gumugulong pa rin. Bakit inaalaw ng ibang tire manufacturer ang retreading? Titigas lang ang mga goma ninyo pag hindi nyo ginamitan. Nainitan sa daan na gumugulong. Kasi naiinitan niya habang tumatakbo eh. Pag hindi niya nainitan, yung rubber compound niyan talaga maninigas. Doon nga magbibitak-bitak, doon talaga hindi nyo na pwedeng gamitin. Ang totoo lang dyan, sa recommendation of every four years, five years, ay dapat magpalit ka na. Eh dahil napupudpud mo na yan, numinipis na. Yun lang ang dapat nyo talagang bantayan, hindi yung date of production yan kung ginagamit mo naman at hindi mo napanipis masyado. Habang yung ginagamit mo, lalo siyang nagdidikit-dikit yung mga rubber compound niyan. Pag na-reach mo na yung level ng indicator na nilagay nila dyan sa gulong, yung maliit sa gitna na yan, pag yan pumantay na, numipis na, talagang delikado nang gamitin yan. Pero kung may regulation ng mga ahensya ng gobyerno, dito man sa Pilipinas, sa ibang bansa, eh dapat nyo talagang sundin. Yun lang yun. So, bakit nila hindi nilagyan ng expiration? Kasi walang expiration talaga yun. Yun lang muna. Ito ulit si Kumrad. Ayos!